Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
O Jesus na nasa sakramento, Ikaw ang pag-ibig na bilanggo, nakatago sa kabanal-banalang sakramento. Matatag akong naniniwala na Ikaw ay tunay na nasa tabernakulo, sa bawat simbahan sa buong mundo, naghihintay ng aming mga panalangin, aming mga tingin, mga... Gayunpaman, Panginoon, ilang beses na kaming naging walang malasakit at nakalimutan ka. Ikaw ay nananatiling matiyaga, tahimik na nagnanais na mahalin at dalawin namin ang iyong mga anak na minsan ay mahina at abala. Ngayon sa tahimik na sandaling ito, nais kong ialay sa iyo ang buo kong puso, kaluluwa at isip upang makipag-usap sa iyo. Hinihiling ko na itanim mo sa akin ang katiyakan na dito, sa katahimikan ng tabernakulo, ikaw ay tunay na naririto. Ikaw ang pag-ibig na nakalimutan, ngunit hindi mo kailanman pinababayaan ang mga naghahanap sa iyo. Ipagkaloob mo na sa bawat pagkakataong lumapit ako sa iyo, matuklasan ko ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa. O Jesus na Eukaristiya, turuan mo akong mahalin ka ng higit pa araw-araw. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang makilala ka sa bawat sitwasyon, malaki man o maliit, sa aking buhay. O Panginoon ng awa, tulungan mo akong mamuhay ng may pusong mahabagin. Dinadala ang iyong pag-ibig sa mga nangangailangan ng kaaliwan. O Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga kaisipan at kilos upang palagi akong lumakad sa iyong liwanag. Hinihiling ko sa iyo na maging aking kanlungan, aking lakas at aking kaaliwan sa lahat ng oras, upang sa mga pagsubok at kagalakan ng buhay, palagi akong manatiling matatag sa iyo. Itinuro sa atin ni San Agustin, Ama a la Iglesia, permanece en la Iglesia y sé la Iglesia. Ang mga matalinong salitang ito ay umaalingawngaw sa buong siglo, nagpapaalala sa atin na ang bawat mananampalataya ay bahagi ng mistikal na katawan ni Kristo. Hindi lamang tayo kabilang sa simbahan sa buhay na ito, kundi pati na rin sa kawalang hanggan, kung saan tinatanggap tayo ng Diyos sa kanyang pag-ibig.
Kapag ang isang mahal sa buhay ay pumanaw, karaniwan nating sinasabi, "No te preocupes, ya está en el cielo." Ngunit Panginoon, hindi ba tayo nagmamadaling magkonklusyon nito at nakakalimutan ang ating tungkulin na ipanalangin sila? Itinuturo sa atin ng simbahan na hindi lahat ng kaluluwa ay agad na pumapasok sa langit. Ipinapaliwanag ng Katekismo ng Simbahang Katoliko na ten thirty na ang mga namamatay sa biyaya, ngunit hindi ganap na dalisay, ay dapat dumaan sa isang yugto ng pagdadalisay upang maabot ang kabanalang kinakailangan para sa langit. Ang purgatorio ay ang lugar na iyon ng huling pagdadalisay, kung saan ang mga kaluluwa ay pansamantalang nagdurusa ngunit may pag-asa, nalalaman na balang araw ay makikita nila ang iyong mukha. Kaya naman, Panginoon, huwag mong hayaan na kalimutan natin ang ating obligasyon na ipanalangin ang mga kaluluwa sa purgatorio na nangangailangan ng ating suporta, upang pagdating ng ating pagkakataon, makatanggap din tayo ng awa at suporta sa pamamagitan ng mga panalangin ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Ang pagdarasal para sa mga kaluluwa sa purgatorio ay hindi lamang isang gawa ng pagkakawanggawa, kundi pati na rin isang espiritual na tungkulin ng bawat Kristiyano. Hinihikayat tayo ng simbahan na mag-alay ng banal na misa, na siyang perpektong sakripisyo upang mamagitan para sa mga kaluluwa. Ang misa ay hindi lamang isang malaking mapagkukunan ng kaaliwan, kundi binabawasan din nito ang oras ng pagdurusa ng mga kaluluwa sa purgatorio, binubuksan ang daan upang mabilis nilang maabot ang buhay na walang hanggan. Bukod sa misa, tinatawag tayong mag-alay ng maliliit na pang-araw-araw na sakripisyo, tulad ng pag-aayuno, mga gawa ng pagkakawanggawa o mga gawa ng mortifikasyon. Ang mga gawaing ito, kapag ginawa ng may pagmamahal at kababaang loob, ay hindi lamang nakalulugod sa Diyos, kundi nagdudulot din ng malaking pakinabang sa mga kaluluwa. Sa pamamagitan ng mga sakripisyong ito, tayo ay nagiging instrumento ng pag-ibig ng Diyos sa kanila.
Napakaraming kaluluwa sa purgatorio na nakalimutan at pinabayaan dahil ang kanilang mga kamag-anak o kaibigan ay hindi nag-iisip na ipanalangin sila o naniniwala na sila ay nasa langit na. Gayunpaman, ang mga kaluluwang iyon ay agarang nangangailangan ng ating mga panalangin, sakripisyo at pagkabukas palad upang mapalaya mula sa kanilang pagdurusa. Tandaan natin na ang mga taimtim na panalangin ay hindi kailanman walang saysay. Palagi silang isang tulay na naglalapit sa mga kaluluwa sa liwanag ng Diyos. Ang simbahan, sa kanyang awa, ay nag-aalok sa atin ng isang makapangyarihang paraan, ang mga indulhensya. Ayon sa Katekismo ng Simbahang Katoliko, fourteen seventy-one, ang indulhensya ay la remisión ante Dios de la pena temporal por los pecados cuya culpa ya ha sido perdonada. Sa pamamagitan ng pamamagitan ng simbahan, ang mga tapat na nasa tamang disposisyon ay maaaring makakuha ng biyayang ito sa pamamagitan ng pagtupad sa ilang mga kondisyon. Mayroong dalawang uri ng indulhensya, bahagyang at plenaryo. Ang indulhensya plenaryo ay may espesyal na kahulugan dahil maaari itong ialay upang palayain ang isang kaluluwa mula sa purgatorio na nagpapahintulot dito na direktang pumunta sa langit. Upang makatanggap ng indulhensya plenaryo, dapat nating tuparin ang mga sumusunod na kondisyon. Mangumpisal ng taimtim at mula sa puso. Makinabang ng may debosyon. Manalangin para sa mga intensyon ng Santo Papa. Lubusang talikuran ang pagkakadikit sa kasalanan, kahit na ang magaan na kasalanan. Isang karaniwan at epektibong paraan upang makakuha ng indulhensya ay ang pagdarasal ng Santo Rosario sa harap ng kabanal-banalang sakramento o pagdalo sa banal na misa. Ang indulhensyang ito ay maaaring ialay para sa isang partikular na kaluluwa, tulad ng isang mahal sa buhay na kamakailan lamang namatay o yaong mga kaluluwang matagal nang nakalimutan. Huwag nating kalimutan na sa pamamagitan ng ating mga panalangin at sakripisyo, ang Diyos ay nagbubuhos ng masaganang biyaya upang ang mga kaluluwang ito ay makapasok agad sa kanyang kaluwalhatian.
Ang gawaing ito ay hindi lamang isang marangal na gawa ng pagkakawanggawa, kundi isa ring paraan upang lubos na mabuhay ang ating pananampalataya, nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa malalim at nasasalat na paraan. Ang purgatorio ay ang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay dinadalisay, isang lugar ng pagdurusa na higit pa sa anumang sakit sa lupa. Ang mga kaluluwang ito ay pinahihirapan ng nag-aalab na pagnanais na makita ang Diyos, ngunit hindi pa rin sila makakalapit sa Kanya. Ito ay isang malalim na sakit, isang hindi mailarawang kalungkutan, na parang ang kanilang mga puso ay pinipigilan ng matinding uhaw sa pag-ibig na hindi pa napapawi. Gayunpaman, ang purgatorio ay isa ring lugar na puno ng maningning na pag-asa. Alam ng mga kaluluwa na balang araw ang mga pintuan ng langit ay bubuksan upang sila ay maaaring muling makasama magpakailanman ang minamahal na Diyos. Isipin natin ang hindi mailarawang kagalakan ng mga kaluluwang ito kapag natanggap nila ang ating mga panalangin. Bawat panalangin, bawat maliit na sakripisyo na iniaalay ng may, pag, may pagmamahal ay nagiging isang napakalaking kaaliwan na tumutulong sa kanila na mas mapalapit sa langit. Maglaan tayo ng oras araw-araw upang ipanalangin ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ang isang taimtim na rosaryo, isang simpleng panalangin o isang banal na misa na inialay para sa kanila ay mga napakahalagang regalo na maaari nating ibigay sa kanila. Ang mga kaluluwang ito ay hindi makakatulong sa kanilang sarili, ngunit nagtitiwala sila sa ating pagmamahal at awa. Bawat isa sa ating mga gawa, gaano man kaliit, ay nagiging isang liwanag na nagbibigay liwanag sa kadiliman ng purgatorio. O banal na puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. O banal na puso ni Jesus, bukal ng walang hanggang pag-ibig, sindihan mo ang aking puso upang mahalin ka ng higit pa. O banal na puso ni Jesus, patawarin mo ang aking mga kasalanan at baguhin mo ako sa kabanalan araw-araw. O banal na puso ni Jesus, iligtas mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na ang mga pinakalimutan.
Sa langit at sa lupa, purihin natin magpakailanman ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin natin magpakailanman ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, purihin natin magpakailanman ang banal na puso ni Jesus sa Eukaristiya. O banal na puso ni Jesus, baguhin mo ang aking puso upang maging katulad ng iyo. O Inmaculada Corazon ni Maria, gabayan mo kami sa landas ng kabanalan upang mas mapalapit pa araw-araw sa kaharian ng pag-ibig ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.